Mabuti at nagawa namin ang pagpapalit ng propeller sa aming lapad na bangka. Ang wastong pag-maintain ng propeller ay mahalaga upang mapanatili ang magandang performance at kaligtasan ng aming bangka sa tubig. Kami ay regular na nagpapalit ng propeller upang masubukan kung anong angkop na propeller para sa bangka at magkapagbigay ng magandang performance. Ito ang aming paraan sa pagtanggal ng propeller gamit ang pagpalo ng kahoy, di ba napakasimple lang? Kami ay naghahanda upang mag-test drive ng bangka or lapad para sa darating na competition. Magandang hakbang ang mag-test drive ng inyong bangka upang matiyak ang seguridad at kahusayan nito. Suriin ang kalagayan ng bangka, i-check ang mga pangunahing bahagi tulad ng hull, engine, at mga safety equipment, magkaroon ng planong ruta, pumili ng ruta na hindi masyadong malakas ang alon o hangin. Magdala ng safety gear, siguraduhin ang operator ay naka-helmet at life jacket, subukan ang lahat ng kagamitan at sistema sa bangka, kasama na ang steering, throttle, at bilge pump. Huwag kalimutan ang basic na mga safety precautions at monitor ang kondisyon ng panahon. Ang makina nito ay isang diesel single cylinder na dalawampu't pitong horsepower. Ito na, binuhat na nila para doon sa tubig paandarin at masubukan na ang bilis nito. Ang bangka ay binubuhat ng ilang tao para matiyak na maayos ang lagay ng bangka sa tubig. Ang sistema ng pagpaandar ng makina nito ay ginagamitan ng lubid at hinihila ng ilang tao.
Man, man lang, magpaano lang man ang na atrasan mo buli.
Ano lang ma, ano naman ma?
Papa ma ako lagi nyor. Nagila nyor. Ha?
Ito na guys, mag-start na sila ng engine.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've Had enough. Sick of dealing with the old plan.
Pwede mo kortahan.
They were
Ako, mapu- mapustahan ko yan kung hindi real operator.
Hindi, eh. Unod yan, ha?